Hulaan mo saan ako kumain. Hindi kita bibigyan ng clue. Ano pinaka nagustuhan mo? Ako rin yung kare-kare. Yung parang donut. <laughs> Kasi pag kinain mo siya ng isang buo, talagang makukuha mo yung buong kare-kare, lahat ng ingredients nandun. Parang kumain ng isang putahe. Oo, ano, putang ina. Kamusta ka na? Happy New Year! Kung nasaan ka man, sana masaya at malusog ka ngayon. Ang petsa ngayon ay December thirty, twenty twenty-three. Isang araw na lang, salubong na ng bagong taon. twenty twenty-four na.
Bilis no?
Parang kahapon lang naka-face shield pa tayo ah. Pero bago mag twenty twenty-four, samahan mo muna ako dahil pupunta kami sa The Gallery. Kung curious ka sa lugar na yon, kung nagbabalak kayo ng jowa mo, ng tropa mo, kahit ng pamilya mo na kumain doon, dito ka lang sa video na to dahil ipapakita ko sa iyo yung experience. At special din kasi itong araw na to sa akin dahil ngayon kami magsa-celebrate ng thirty-fifth monthsary ng girlfriend. Actually, kahapon pa yung monthsary namin, twenty-nine. Pero kasi fully booked siya noon.
Oo nga pala, bago ang lahat, mag-subscribe ka na sa akin please. Malaking tulong yon. Parang awa mo na, click mo na yung subscribe button. Okay?
Time check, alas kwatro. Alas sais pa naman yung reservation namin, sakto sa dinner. Papahinga lang ako saglit, huwag kang aalis, babalikan kita. Wala pa naman yung Grab eh. Wait lang. Outfit check. Panis, putang ina mo. Black shoes pa yan, tol. Tara na. Ito na yung Grab. Sweet naman. Time check, six o'clock. six thirty yung reservation namin pero isang oras pa yung biyahe. Malilate kami. Sana pagbigyan kami na i-move yung reservation kasi sayang naman. Update lang, pumayag na yung gallery na i-move yung reservation namin sa seven p m So sakto lang dating namin doon. Sana talaga umabot kasi nakakahiya. Dalawang beses na minove. Pero matutulog muna ako. Sakto yung dating namin, no? Kaso hindi namin alam kung paano magsisimula. Hindi kami sure kung iaabot na lang ba ito isa-isa.
Start with this one. So we have the sisig tacos. So for this one, instead of the pork, we use the pulpo or So that one, so we brush it with the beef fat. We also have a diet mayo and micro cilantro on top. One, we have the okoy meringue. So we have the meringue base with the shrimp tartare. And for a nice crunch, we added some uh, fried alamang on top. Kare-kare bonbon, so all of the kare-kare elements in one bite. So we have a beef cheeks, uh, so peanut praline, so buckwheat flour. We, we have a bagoong mayo on the side. Uh, the scallop tart. So for the base, we have the lumpia wrapper for that one. And we also have uh, some uh, scallops, some fermented mango, and uh, toyo mansi. We have the chicken bao, so we have the fried bao, and inside we stuff it with the chicken barbecue. So thank you. Enjoy, bye.
Ang una namin titikman, itong Okoy Mering. Dapat gumagamit ka ng mga mga social na delightful, appetizing, gano'n, gano'n. Sisig taco.
Ang sarap ng dulo na parang
Lasang sisig ba?
Oo, ay hindi.
Hindi siya lasang sisig.
Hindi siya sisig na sisig.
Scrumptious. Sunod naman namin titikman ay itong kare-kare bonbon. Kare-kare daw to na parang pinagsama-sama na sa isang bilog. Pero kung titignan mo para siyang kalaban ng choco butternut. Yung munchkin na kulay itim. Oo, ano, putang ina. Gago, lasang kare-kare nga. Buong kare-kare sa isang bilog. Next namin titikman ay chicken fried barbecue bao. Ito siya.
Tigas ng tinapay.
Ang tigas lang ng tinapay. <laughs> Ayan. Kuha tayo ng ano, sandwich. Ang malupit dito, hindi mo na kailangan mag-overthink kung ano yung paghahaluin mo kasi kahit anong halo gawin mo, masarap talaga.
You're having now your fired pulpo. So basically, this one is inspired with a dish, which is a chicken inasal dish.
Tikman mo nga.
Course, which is the U S D A ribeye chilibon, and then we paired it with uh, pastrami fried rice. And then sides of your U S D A is this one, which is you have here the aglio olio mushroom, the side salad, then you have the sweet potato, smoked smoked sweet potato puree.
Ngayon tignan natin kung rare ba to.
Sarap.
Really?
Makikita mo ba yan? Lagi mong tatandaan tuwing order ka ng steak, rare lang ang tamang doneness, tandaan mo. Ayaw pa kuhanin, no? Kuhanin mo na. Sige na. Kuhanin mo na.
Kinuha ko talaga yan.
<laughs> Sige na nga, kuhanin mo. Nagsasalad na ako.
Wow,
Kuhanin mo na. Ayan, hinati na lang namin. Sige na, kuhanin mo na.
So for your dessert, we have, you'll have uh, several textures of uh, chocolates. We have the chocolate ganache. We also have uh, chocolate ice cream with calamansi zest. We also have the chocolate foam on top, uh, cacao nibs. And of course, the another layer of uh, chocolate ganache as well, and we sprinkle it with uh, chocolate powder on top.
Second to the last, talandang. Uy, ang lambot. Tong ina mo. Shit. Putang ina, sarap. Langit.
We have the classic uh, burnt Basque cheesecake by uh, Chef Chele. Awesome. Thank you so much. Please enjoy.
Lasang lemon square cheesecake na mas malambot. Ay, putang ina mo. <laughs> Oh, yun may pa ganito, oh. Happy Mansari. Thank you, gallery.